Pinagpalang umaga! Ay, ay, Jisan, ay. Ay, nandito na naman po kami sa simbahan. Maglilinis. Nagdala kami ng ano, tabo at saka timba para magdilig. Kaya lang, hindi makapagdilig dahil sarado. Hindi kami makakuha ng tubig. Ayan, kaya hindi kami makapagdilig. Magwalis-walis lang kami at yung mga tinanim ko nung nakaraan, oh. Ayan. Okay, okay naman sila. Sa palagay ko naman makarecover yan sila. At magtanim din ako dito, banda. Ngayon, magtaniman ko na rin dyan. Ayan, mga kapatid, ah. Dalawin natin doon sa kabila. Ah, Jisan, halika dito.
No!
No. Hayaan mo si mama dyan.
Ba?
Ayan na lang dang, oh. Ayun, oh.
Eh, si Mami Sally yan?
Hindi. Ayan, ako, tinaguan na naman ng baso, ano, oh. Mga buti-buti dyan, oh. Talaga. Ayan, dito kami. Ayan, oh. Ang ganda na, di ba? Ang ganda-ganda na. Ang ganda na nila, oh.
Meron ako nakikita, Ma'am Siyo.
Mm.
Ay, Ma'am Si.
Ayan, dito, oh. Ang ganda na.
Ito, di ba ito nakatulog sa atin?
Oo.
Yung sa taas.
Oh, di ba?
Ano, ano yun?
Ang ganda na. Sarado ngayon ang simbahan. Ay, pero may bukas naman, oh. Ay, may naglilinis. May naglilinis pala. Ayan. Ayan, dito naman sa kabila. Hindi namin kayo madiligan dahil di kami makapasok. Sarado. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Tapos, ayan. Ayan, oh, may mga bagong tubo, oh. Mga seedling nila yan. Dadami na rin yan. Oh, di ba? Ayan lang po. Tapos dito. Dito tayo. Ayan. Okay. Ayan, magwalis-walis na lang kami diyan. No? Tapos yung tinanim ko dito nung nakaraan, ayan, oh. Oh, mabubuhay na rin. Oh, ito paano mabubuhay yan? Oh. Maglinis na muna tayo. Uy, mapakinabangan na si Jisan. Oh. Ayan, yan, tama yan. Diyan mo lagay. Oh, ayan. Tapos na kami. Ayan, oh, may bago kong tanim, oh. Diyan, tinanim ko diyan, oh. Tapos nagdagdag ako diyan ng mga tanim, oh. Ayan. Nawa, umano agad. Lumago agad.
Oh, ayan. Alas dose na mga kapatid. Ayan, oh. Ayan, tinaniman ko dyan ng bago. Dito, kumuha ako ng seedling dyan. Tinanim ko. Ano, uwi na ba tayo?
Uwi na tayo. Nalinis ko na yun.
<laughs> Lagyan ko sana yung ano doon eh, ng mga ganito oh. Kasi ang pangit.
Ano ba ito mga, ano ba ito mga ganito?
Namumulaklak yan, kulay violet.
Pero pagkapang din siya.
Oo. Maganda, ayan oh, tinignan ko na, ay lagyan ko dyan oh, para hindi na siya ting, ano ba, kalbo tignan. Oh, pag lumago yan, ganda na yan. Doon ba? Lagyan ko sana doon.
Hindi nga, susunod na. Anong oras na? Alas dose.
Oo nga, alas dose na eh. Kaya uwian na. Uwian time na. Oh, ayan na. <laughs> Uwi na tayo, uwi na. Ayan oh. Pag namulaklak yan, madami siyang bulaklak pag malago na. Ang ganda tignan. Ayan dito ba? Lagyan ko sana diyan. Yan oh. Kasi ang pangit oh. Pangit ng itsura. Tinanggal ko yung mga ano. Kasi pumangit tong mga ginapangan niya eh oh. Pumangit tuloy.
Ayun pa, may natitira pa dun, oh.
Kaya nga eh, lagay ko doon sa may puno ng mangga. Ayan, sa sunod na lang. Uli, kay alas dose na. Gutom mats na.